McCoy, swabe ang pag-exit sa Batang Quiapo. Six new films may rating na mula sa M T R C B. Alright. Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Binigyan ng graceful exit ni Coco Martin bilang direktor at creative consultant ang pagkamatay ni McCoy de Leon bilang si David na kapatid niya sa ama. Hindi hinayaan ni Coco na tuluyang magalit ng husto kay McCoy ang viewers ng Batang Quiapo dahil sa dulo ay may redemption ang huli at nagsabing kahit na ako anong mangyari ay magkadugo sila at humingi ng tawad si David sa kanya kuya at nagsanib pwersa ang dalawa sa isang madugong sagupaan laban kay Miguelito. Sadyang inabangan ang mahigit kalahating milyon o six hundred seventy-three thousand nine hundred thirty-one na manonood ang mga huling eksena ni David nang saksihan at barilin siya ni Miguelito pagkatapos ng matinding bakbakan. Sa nasabing episode ay labis ang pagluluksa ni Tanggol nang maabutan niya ang mga huling hininga ni David. Sa pagtatapos ng kabanata ni David sa F P J's Batang Quiapo ay umani ng samot-saring pamumuri si McCoy kung saan mahigpit dal- mahigit dalawang taon niyang pinainit ang dugo ng mga manonood gabi-gabi para sa nakakagigil niyang pang pagganap bilang isang kontrabida. Abangan pa ang matinding eksena sa Batang Quiapo gabi-gabi ng eight P M sa Kapamilya Channel A to Z, T V five, I one at Kapamilya Online Live. Mapapanood din ito sa labas ng Pilipinas sa pamamagitan ng Filipino Channel sa cable at I P T V. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!